Kilala si Francis Magalona bilang King of Philippine Rap, isang malaking pangalan sa mundo ng musika na nagbigay ng inspirasyon sa maraming Pilipino. Dahil sa kanyang tagumpay, akala ng marami ay namumuhay sa karangyaan ang kanyang mga anak. Kaya nang kumalat sa social media ang mga larawan ng anak niyang si Arkin Magalona habang nagbabarista sa isang coffee shop, marami ang nagulat. Maraming nagtanong kung bakit nagtatrabaho si Arkin sa ganitong uri ng trabaho at kung nangangahulugang naghihirap na ba siya. Ngunit ang mas mahalagang tanong ay ano nga ba ang tunay na dahilan kung bakit pinili ni Arkin ang ganitong uri ng buhay. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa isang panayam, ipinaliwanag ni Arkin na hindi totoo na iniwan sa kanila ng kanilang ama ang malaking kayamanan. Ayon sa kanya, hindi ganoon kalaki ang naiwan ng kanilang ama upang hindi na sila kailangang magtrabaho. Sa halip, tinuruan sila ni Francis M. ng kahalagahan ng pagsisikap at pagiging marangal sa anumang trabaho. Dahil dito, pinili ni Arkin na mamuhay ng simple at kumita gamit ang sarili niyang kakayahan. Nagsimula raw ang lahat ng gusto niyang gamitin ang cafe ng kanyang kaibigan bilang lokasyon ng isang music video. Sa halip na pakiusapan lang ito ng libre, nagbayad pa rin siya bilang respeto sa negosyo ng kaibigan. Bilang kapalit, tinulungan din niya ito sa mismong cafe at doon niya naranasan kung gaano kahirap maging barista. Sa una, inakala niyang madali lang magtimpla ng kape, ngunit nang subukan niya mismo, napagtanto niyang kailangan pala nito ng tiyaga, pasensya at mahabang pag-aaral para magawa ito ng tama. Bukod sa pagiging barista, abala rin si Arkin sa iba't ibang trabaho. Gumagawa siya ng mga voice-over project at nagla-live selling ng mga lumang damit. Ang mga maayos pa niyang damit ay binebenta niya online, habang ang mga hindi na maganda ay dinodonate niya sa mga shelter. Para sa kanya, mas magaan sa pakiramdam kapag alam mong may natutulungan ka sa maliit mong paraan. May mga nagsasabi na baka naghihirap na siya kaya siya nagtatrabaho sa cafe, ngunit mahinahon niyang ipinaliwanag na hindi iyon ang dahilan. Ginagawa niya ito dahil gusto niyang maging independent at matutong kumita gamit ang sarili niyang pagsisikap. Para kay Arkin, mas masarap sa pakiramdam kapag alam mong pinaghirapan mo ang bawat sentimong kinikita mo. Kahit anak siya ng isang kilalang tao, hindi siya nahihiyang mag-commute araw-araw mula Antipolo papuntang Maynila gamit ang L R T at M R T. Ayon sa kanya, nasanay na siya sa pila at sa siksikan sa tren. Kapag may nakakakilala sa kanya, madalas ay binabati siya o humihingi ng larawan at palagi naman niya itong pinagbibigyan dahil naniniwala siyang maliit na bagay lang iyon para mapasaya ang ibang tao.
Sinabi rin niya na mas natututo siya ngayon sa mga simpleng karanasan sa buhay. Hindi na siya umaasa sa driver o sa sasakyan ng kanilang pamilya dahil gusto niyang maranasan ang buhay ng isang ordinaryong Pilipino. Para sa kanya, mas nakikilala niya ang sarili niya sa mga ganitong karanasan. Matapos mag-viral si Arkin Magalona bilang barista sa isang cafe, marami pa rin ang gustong malaman kung ano na nga ba ang plano niya sa buhay at kung susundan ba niya ang yapak ng kanyang ama sa musika. Ayon kay Arkin, hindi niya iniisip ang pagpasok sa politika o anumang posisyon sa gobyerno. Para sa kanya, hindi iyon ang tamang landas. Sinabi pa niya na maraming tao ngayon ang nasa pwesto kahit hindi kwalipikado, kaya mas gusto niyang manatili sa kung saan siya mas totoo sa kanyang sarili. Ngunit kahit wala siyang planong tumakbo sa gobyerno, hindi ibig sabihin na wala siyang pakialam sa mga nangyayari sa bansa. Inamin ni Arkin na minsan siyang nainis at nadismaya nang malaman niya kung paano ginagamit ng mali ang buwis na matagal na niyang binabayaran bilang taxpayer. Ayon sa kanya, iyon mismo ang nagtulak sa kanya na pag-isipan ang paggawa ng kantang may kinalaman sa mga isyung panlipunan. Maraming nagtatanong sa kanya kung bakit hindi pa siya gumagawa ng mga kantang katulad ng mga political songs ng kanyang ama. Sagot ni Arkin, gusto niyang maglabas ng ganitong kanta kapag naramdaman niya na ito ay galing na talaga sa kanyang puso. Para sa kanya, mahalaga na tunay at tapat ang mensahe ng bawat awitin, hindi dahil may inaasahan ang mga tao, kundi dahil may nais siyang ipahayag mula sa sarili niyang karanasan at damdamin. Sa ngayon, abala si Arkin sa kanyang mga kanta na kadalasang napapakinggan sa SoundCloud at sa iba pang music platforms. Mayroon siyang mga upcoming releases sa ilalim ng Sony Music, kabilang na ang kantang Shake That Thing na may halong hip-hop at R and B sound. Ayon sa kanya, ayaw niyang limitahan ang kanyang sarili sa iisang genre. Gusto niyang subukan ang iba't ibang tunog at estilo depende sa inspirasyon na dumarating. Aminado rin si Arkin na miss na miss niya ang kanyang ama. Madalas niyang naiisip na kung buhay pa ito ay siguradong magiging proud din ito sa kanya, kahit pa siguro magbiro ng wala yan, mas magaling pa rin ako. Ganito raw kasi ang ugali ni Francis M. Playful pero laging may halong pagmamahal. Kaya bawat beses na tumutugtog siya o gumagawa ng kanta, palagi niyang naiisip na parang nakatingin lang sa kanya ang ama niya mula sa itaas. Hanggang ngayon, buhay pa rin ang legacy ni Francis Magalona. Ang banda ng kanyang ama ay patuloy na tumutugtog sa mga event at ang kanyang kapatid na si Elmo ang nagsilbing bagong lead vocalist. Minsan, kapag nasisiraan ng boses si Elmo sa gitna ng show, tumutulong si Arkin na umawit para hindi maputol ang performance.
Ibinahagi niya na ito ang isa sa mga sandaling pinakanakakataba ng kanyang puso dahil ramdam niya ang pagkakaisa nilang magkakapatid. Para kay Arkin, kapag hindi kaya ng isa, nariyan lagi ang iba para sumuporta. Ayon sa kanya, bagamat wala na si Francis M., nananatili pa rin ang kanyang impluensya sa bawat isa sa kanila. Hindi lang sa musika, kundi pati sa ugali, asal at paniniwala. Tinuruan daw sila ng kanilang ama na maging mabait, marunong rumespeto at laging tumulong sa kapwa. Para kay Arkin, ito ang pinakamalaking pamana na iniwan sa kanila, na ang ibig sabihin ay mabuhay ng may malasakit sa kapwa at sa bayan. Matapos ibahagi ni Arkin ang mga kanta at kwento ng kanyang ama, mas lalo pang lumalim ang pag-unawa niya sa kahalagahan ng mga mensaheng gustong iparating ni Francis M. sa mga Pilipino. Isa sa mga paborito niyang awitin ay ang eighteen ninety-six dahil ramdam niya ang bigat ng mensahe nito. Para sa kanya, makapangyarihan ang linyang ilan sa liderato dapat sa krus ipako dahil tumutukoy ito sa mga taong nasa posisyon na ginagamit ang kapangyarihan nila sa maling paraan. Sa tuwing kinakanta niya ito sa mga performances, para bang nabubuhay muli ang diwa ng ama niyang matapang at makabayan. Bagaman maaga siyang naulila, hindi pa rin nawala sa alaala ni Arkin ang masasayang sandali kasama ang kanyang papa. Isa sa mga pinakatumatak sa kanya ay noong bata pa siya sa araw ng kanyang kaarawan. Kwento niya, mahilig silang maglaro ng video games at dahil si Francis M. ay mahilig din sa mga bagong teknolohiya, madalas siyang nagpapakita ng mga bagong gadgets. Isang beses, kunwari raw natutulog ang kanyang papa, pero nang lumapit si Arkin para gisingin ito, bigla niyang nakita sa ilalim ng sando ng kanyang ama ang isang memory card ng P S P, ang regalo sa kanya. Simple lang pero hindi niya makakalimutan ang saya at lambing na kasama ng alaalang iyon. Ngayon na mas matanda na siya, mas naintindihan niya ang mga sakripisyong ginawa ng kanyang mga magulang, lalo na ng kanyang ina, si Pia Magalona. Madalas pa rin daw itong mag-alala, lalo na ngayon na mag-isa na siyang namumuhay. Ganyan na ganyan si Mama, sabi ni Arkin, ngunit dagdag niya, naiintindihan niya ito. Kaya naman palagi siyang nagme-message ng good night para lang mapanatag ang loob ng kanyang ina. Para kay Arkin, simpleng mensahe lang iyon, ngunit malaking bagay na para sa isang magulang na malaman na ligtas pa ang anak nila. Hindi rin madali ang pagiging independent para sa kanya. Aminado si Arkin na malaking adjustment ang mag-isa sa lahat, mula sa pagbubudget, sa pambayad ng bills, at sa pag-aasikaso ng sariling pangangailangan. Pero sa kabila nito, masaya siya dahil nakikita niya itong parte ng kanyang paglago bilang tao.
"Fortunate pa rin ako," aniya, "kasi may natutulugan pa rin ako, may nakakain pa rin ako, at may mga taong tumutulong sa akin." Natutunan niyang maging mapagpasalamat sa kahit maliit na bagay. Bukod sa kanyang music career, nagla-live selling din siya at minsan ay nagiging streamer ng mga laro tulad ng Valorant. "Mabait ako pag teammate kita," biro niya. "Pero pag kalaban ka, babarilin kita, in-game lang." Sa mga ganitong pagkakataon, nakikita natin ang mas kalog at makulit na side ni Arkin na malayo sa bigat ng mga mensahe ng ilang kanta ng kanyang ama. Para sa mga kabataang gustong maging independent, payo ni Arkin na huwag madaliin ang lahat. "Kung sa tingin mo handa ka na, saka mo gawin," sabi niya. "Pero huwag mong kalimutang humingi ng tulong sa mga magulang mo. Hindi kahinaan ang paghingi ng payo." Sa pagtatapos, nagpasalamat si Arkin sa lahat ng patuloy na nagmamahal sa kanyang ama. Para sa kanya, buhay pa rin si Francis M. sa puso ng mga Pilipino, lalo na sa bawat kantang patuloy nilang pinakikinggan. "Hindi siya nawala," sabi niya. "Nagpapatuloy pa rin siya sa amin." Para kay Arkin, ang tunay na pamana ng kanyang ama ay hindi lang talento o musika, kundi ang pagiging makabayan, mapagmahal at mapagpakumbaba na mga katangiang patuloy niyang ipinapasa sa bagong henerasyon. Sa ganitong paraan, nananatiling buhay si Francis M. sa puso ng mga Pilipino at sa bawat kabataang patuloy na humahanga sa kanya. Ikaw, ano ang pinakamahalagang aral o pamana na iniwan sa iyo ng iyong mga magulang na gusto mo ring ipasa sa susunod na henerasyon? I-share mo naman ang kwento mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.